Apply na. Ay, putang ina mo. What's up mga kageng-geng? Heto na naman ng pare nyo. Operator ng elevator. Mukha kang predator. Tangina mo, version par. Ano, ganto-ganto naman tayo pare. Kagabi, three to five. Putang ina O T. Sagad-sagad. Tapos ngayon, oh, duty na naman. Pwede na, four hours to, four hours tulog. Pwede na. Tapos ngayon, ganito na lang. Putang ina, pasikat sa office. Pasikat sa company. Kala mo naman, ipapamana. Ano par? Ikaw, tambay-tambay ka na. Nag-apply ka na. Aba. Ano? Pang? Pal ka pa rin, pal? Palamunin sa bahay niyo? Ah, kilusan mo yan, par. Kilusan mo yan, sinasabi ko sa'yo. Maganda yan. Ganda ng tama mo. Ano? Tara na. Apply na. Ay, putang ina mo.